Una sa lahat, gusto ko pong sabihin sa inyo na gusto ko rin po ang group ride. Na-enjoy ko ang group ride. Pero ako rin po yung tipo ng siklista na nag-enjoy din na mag-solo ride. Hindi ako malungkot kahit mag-isang pumapadyak. May mga times kasi na feel kong kailangan ko rin mapag-isa. Kaya most of my rides ay solo. Kaya naman, nais kong ibahagi sa inyo ang ilang benefits and advantages and also disadvantages ng solo riding. Yan po ang pag-uusapan natin sa short video na to. Bago ang lahat, shoutout at salamat po sa ating mga kapwa content creators at subscribers na sina Peter O. Johnson, Merlon De Castro, Kagawa Joel Ibale at kay Calvin Ibale at kay Hustler Vibe. Sa mga nais po magpa-shoutout, just comment down below #shoutout and you can also follow me and message me sa aking Facebook page, Becoming Siklista. So ano-ano nga ba ang benefits and advantages ng solo riding? Una, pwede kang huminto anumang oras. Pag nag-ride ako ng solo, may nakaset na sa isipan ko kung kailan at saan ako mag-stop over. Pero minsan, bigla na lang akong hihinto kapag meron akong nakita magandang tanawin o parang gusto kong bilhin. O basta, meron lang akong nakitang taong kailangan hintuan. O mag-ayos ka ng camera, o baka kailangan ko magbihis. Meron kailangang ayusin o i-adjust sa bike ko, magagawa ko ito nang wala akong inabala. I mean, magagawa mo rin namang huminto anytime you like sa group ride. Pero most probably, meron ka maabala. Pangalawa, pwede kang magbago ng ruta at destinasyon. Again, pag nag-ride ako na solo, meron na rin ako nakaplanong ruta ng pupuntahan kong lugar. Subalit minsan, habang pumapadyak, bigla may papasok sa isip kong ibang lugar na parang mas magandang puntahan ko ngayon. O kaya, may nakita akong isang kalsada sa kaliwa o sa kanan, maisip ko, saan kaya papunta yon? So pwede kong alamin sa oras din yon. Na-excite ako kapag dumadaan ako sa mga kalsadang di ko pa nadadaanan. At ang susunod na benefit ay may kaugnayan din dito. Number 3, matututo kang mag-navigate mag-isa. Matututunan mong tumingin sa mapa at gumamit ng mapa. Isa sa pinaka-exciting para sa akin, yung nakikita mo lang sa satellite map at street view ay napupuntahan ko na. Natutuwa ako ma-discover na ganun pa rin pala ang actual o meron ng pagbabago. Na-excite ako kapag nakaka-discover ako ng mga bagong daan. At ang susunod ay may kaugnayan din dito. Number 4, matututo kang maging independent at maging handa palagi sa ride. Maliban pa sa baong cash, tubig at pagkain, kasama nga rito yung magiging maalam ka rin sa mga ruta dahil matututo kang mag-navigate on your own. Pag solo ka kasi, kailangan maging handa ka sa anumang pwede mangyari sa bike mo o sa sarili mo. Kaya meron akong palaging dalang patch kit, pump, other tools, extra inner tube at first aid kit. At syempre, sa solo ride, mapipilitan ka rin matuto ng basic bike repair tulad ng pagpatch ng inner tube at pagpapalit ng inner tube. Yan ang pinaka-common na nagiging sira sa bike sa daan. Mapipilitan ka matuto niyan dahil wala kang ibang aasahan kundi ang sarili mo kapag solo ka lang. Number 5, pwede kang mag-ride at your own pace. Sa group ride, bago kayo mag-ride, kailangan mapagkasunduan muna ninyo kung anong magiging maintaining speed ng grupo para walang kakalas o maiiwan sa inyo.
Sa solo ride, pwede kang maging mabilis at pwede ka rin maging mabagal anytime you want. May times kasi na gusto mo lang mag-chill ride talaga. Yung mabagal lang at walang inaalala na baka may naghihintay o naiinip na sa sobrang bagal mo. Totoo din yung kabaliktaran. Kung nag-ensayo ka for long ride o karera o basta gusto mo lang ma-improve ang speed mo at nag-intervals ka, maganda mag-solo ride. Wala kang isipin baka meron kang naiiwan. So talaga may ensayo ka sa solo ride dahil wala kang trangko, ikaw palagi ang sasalo ng hanging sinasalubong mo. Number 6. Dahil wala kang kausap habang pumapadyak, makakapag-isip ka ng malalim. Minsan, habang nag-ride, nakakaisip ako ng sagot sa iniisip kong tanong. Nakakapag-isip ako kung meron akong pinagdidesisyonan. Pwede kang makipag-usap sa sarili mo o manalangin sa Diyos at humingi sa Kanya ng karunungan. O basta, kagaya ng nabanggit ko kanina, may mga times na kailangan kong mapag-isa. Parang isang maiksing therapy session ko ang solo ride. Ngayon, ano naman ang mga disadvantages ng solo ride? Number 1, delikado. Kapag napunta ka sa medyo alanganing lugar at medyo alanganing oras, pwede kang mapagtripan o ma-hold up. Prone ka sa ganyan kung mag-isa ka lang. So, iwasan mo pumunta sa isang lugar na hindi mo kabisado kapag gabi o medyo madilim na. Iwasan mo din makipag-away sa daan dahil pwede mo ikapahamak yan. Huwag masyado mainit ang ulo. Number 2, walang tutulong agad pag may nangyari sa iyo. Halimbawa, maaksidente ka at walang taong nakakita sa iyo, paano ka hihingi ng tulong? Mabuti talaga, meron ka man lang cellphone na may load. Eh paano kung nawalan ka ng malay? Pagising mo, madilim na at di mo alam kung nasaan ka at di ka makakilos. Medyo nakakatakot isipin. Kailangan talaga maging maingat ka. Pero minsan, kahit gaano ka kaingat, maraming kamote na walang ingat o absent-minded na motorista. Pwede ka nilang mabiktima. Pwede ka rin pulikatin o magdilim ang paningin mo at mawalan ka ng malay dahil sa sobrang pagod. Kailangan talaga chill ride ka lang pag wala ka sa kondisyon dahil walang mag-stretch na paa mo kapag pinulikat ka. Ang pulikat usually hindi naman nagtatagal, pero meron mga taong matagal mawala ang pulikat. So do not go hard kapag wala kang ensayo. Kapag solo ride ka, kailangan iwasan mo yung mga lugar at oras na maglalagay sa iyo sa alanganin. Huwag ka masyadong matapang dahil yung mga mahal mo sa buhay ay naghihintay ng pag-uwi mo. So hanggang dito na lamang po. Kung meron pa kayong mga nais idagdag sa listahan, pakicomment na lamang po sa ibaba. Mag-comment na rin po kayo kung meron kayong mga katanungan. This is Becoming Siklista. Please like this video, don't skip ads, and please subscribe. Thank you for watching.